So yan po, at kami naman nag-aalmusal ngayon.
Patapos yung rambol, oh, sinupran. Dalawampu namang mahigit tinupran.
Ayan.
Mahigit naman dalawampu yung inirambol na yun.
At syempre sila nanay ay wala kagabi, kaya ngayon sila naman dumayo.
Dosena, dosena.
Yan, salamat po sa paarak-ak ng Auditor Family. Yeah. <laughs>
Lolo Pati ang may pangalan ng arakak, si Lolo Pati.
Ah.
Laki masarap nga may arakak.
Hani po, naki masarap yung arak-ak. Ang uso ka na ate, kaya yan ang binili. R C. <laughs> Hoy, si Gian.
Sa, sa Laguna yan, sa Laguna.
Ah, oh, hoy, sa Laguna si Gian, hani, iya.
Mama, ta, mama, taga.
Paborito.
Malay, malay, malay.
Oh, wala.
Wala yan sa may yung ano, sa kasalo pala, kasalo. Doon na ninyo binili?
Hindi, di yan, sa bayan.
Wala namang kasalo dito.
Malay, malay.
Kasali lang ang meron dito. Kasali sa L B.
Abay, ito tubig.
Excuse me po.
Tubig po tayo na sa chupon.
Lagyan po siya ng ano.
At uh, pinag-smash ko po ng patatas.
Malay, malay.
Kaya tatlong bata yan sila, eh, si mama ito eh.
Ano ba tinutulungan pa ako ng mga anak?
So yan guys, magandang tanghali po. At ngayon po ay magluluto ako ng seafood boil. At magluluto rin po ako ng pansit. At ano po, sila ate po mamaya ay paalis na. Papatikmin ko po sila ng aking recipe. Ayan. Pampansit po yan. Tapos ito yung gulay na ilalagay natin. Ako po ay nagpapahiwa na kay ate ng, ano, ah, ng bawang.
Anak ah. Pa. Pa.
Guys, at ito na po yung ating alimango.
Bigyan ng gabi, dalawang gabi.
Si Mahal po ay nagpain. At isinama po ito si Lance na pong nagpain. Ayan po yung huli nila. Tapos po may ilang peraso po naman nabigay si Kuya Emil. Tapos ayan naman po, oh, yung gulay. Yan yung binili ko pong hipon.
Ang hipon na yan ay inaan mo.
At yan po lalagyan din natin ng sausage. Kasya kaya ito dun sa malaking kawali. Kasya kaya ito sa malaking kawali.
Dapat ay
Ay, ay, bukas na kayo magkakare.
Huli mo yan?
Ba, hindi.
Ni Mahal, nagpa si Mahal. Mm. Iyaw ho. Wow. Mm.
Ay mo.
Ah, minapasama ang kamay.
Kay! Pare ito na! Ay, paglukas na naman ang hawak-hawak na yan!
Ay, nasa yung pabot ka. Hindi, hindi, pahingi pa muna. Yay.
Wala sa pamuna.
Oo.
May nakita ko dito sa maliit na wala.
Baka doon na pa, nakano pa punas.
Ah. Tinatabo. Ayun lang kaya maliit. Wala lang kaparte yata. Abot mo na lang kape. Ay, pa namin namin. Ay, luto na yun. Ay, huwag na dito kumain. Doon na tayo kumain.
So, yan po tayo magsisimula na magluto ng seafood boil. Yan, mantika.
Ay, re- relax naman. Walang, walang kasi maingay ay.
Wala yung soyer. May soyer dyan, wala.
Pero pa yan, di yan. Iwan mo pa yun, di yan.
Yan po tayo maglalagay na ng butter. Yan, lagyan na natin yung ating bawang.
Kaya naman, sir.
At lalagyan na natin ng sweet chili sauce. At atin po itong luluglugan.
Parang sila ito lang, ma. Kanina. May bra.
Lagyan natin ng oyster sauce.
Ah.
Ay, no, wala pictures. Kawa.
Ay, siya.
Ay, punta muna kita doon.
Bebe.
Tingnan natin yung baby nila. Ha? Tara, punta kami doon. Tingnan namin dito.
Yan, at lalagyan po natin ng paprika.
Tanggalin mo sila.
Doon sila naghirap kahapon.
Paano ito?
Pagdating naman doon ng araw.
Mababaw na siyata. Baka pala na patrato.
Inyo.
Nilalamig daw.
Ay, nilalamig.
Luto
Ba't nga naman naka, nakashoot kanina?
Hit. Hit.
Paminta. So yun, at ilalagay na po natin yung ating, ating, ating alimango. Yan. Alimango. Natin yung ating tahong. Medyo maliliit po yung nabili kong tahong. At yan po, may patatas tayo. At yung ating sweet corn. Atin na muna pong hahaluin. Saka po natin mamaya ilalagay yung hipon at yung pong ating sausage. So ako pinagluto ng ganito at yung aking pong mga kapatid ay nang makatikim din. Sila ate po ay bihira makatikim ng aking luto. At sila po laging malayo sa amin. At ito naman po yung ating hipon. Sausage. So atin na lang po yung papakuluan pa. Para po tumahok pa yung sauce dun sa ating nilagay na hipon at sausage. So maya maya, yung pong aking hip, yung pong pansit ay aking pang pinapaluto kay Ate Ay Ay dun sa loob. So yan po, at dito naman ay nagluluto si ate ng pansit. Si Ate Ay Ay. Lagyan na po natin yung ating bihon. Sige. So yan po, ilalagay natin yung gulay. Wow.
Hindi ka maawa si Lucy. Oo, ay sige nga.
So, ang aking pong sahog dito ay, ano ay, yung mga pinagtanggalan po ng picture. So, yun po, ako nang ililipat dito ah. Oh, ganun daw. Ito ah. Tulog mo si Malia.
Oh, ay sarap nito. Sa akin ko muna.
<laughs>
Bibiduhan. May malala, may malaki daw mangga.
So, ayan po ang syempre. Ayan.
Mama, hindi ko makagat.
<laughs>
Eh, mama, tita niya.
Iinggitin ko yung mga...
Mga nilalaway. My day. Sino kaya mauuna mag my day?
Si, paunahan daw po muna silang
Ano po? Titirahan
Ah, pauna kayong
mag-my day.
niyo na po.
tatlo.
Titirahan niyo na.
Pauna.
Ah, maraming salamat po sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin. Nawa po ay maging kalakasan sa aming katawan. At maraming salamat din po sa lahat ng mga biyayang ipinagkakaloob mo sa amin sa pang-araw. Po ay maging kalakasan ng bawat isa sa amin at gamitin namin sa tama ang lahat na ipinagkakaloob mo sa amin. Maraming salamat po. Amen.
Amen.
Amen. Yan, kain na na po.
Kain na na po.
Yan, kain na na. O, dali! Kain na! Oh.
Hello.
O, kanyang pinggan na.
Kain na. Kain na.
Hmm, kain na.
Kuya, halika na. Nasa na si...
Oh, wala namang pinggan.
Ah.
Paano ga...
Ban nga, ah, ako nag-pray.
Hello.
Siya nang mag-pray.
Number.
Number na mo muna
Ay, ito
Hi!
Pero nanalo kami.
Ba?
Ayan, nagtatagay na.
Hi!
Ah.
Ayan.
Kain na!
No, no.
Anong number?
Tatagay na ng gatas. Sama sila.
Kain na. Kuya, kain na.
Mga kabarangay, kain na.
Isang hipon.
Bakit tatawag ka na?
Isang tahong.
Ano mo na kayo?
Tatawag na nga si Mabel.
Dalawang tahong.
Dali, gusto mo.
Anak ko, halika mga anak, may pansit.
Kuha ko ng sipit na isa, baby.
Mario, pansit.
Kuha ko ng sipit ako.
O, di kain na. Mario, pansit. Dito, mga anak, pansit.
Gulay. Gusto ko ng gulay, pampadala.
Ah, sige. Okay. Alam ko sa'yo, maraming gatas, ano?
Kaya ka tinatawag na to.
Malamig ka agad, honey.
Ay, katawagan mo ang mama.
Ito yung tatawag ka niya.
Kain na, kain na Awelo, halika.
Lagyan ako ng karo. Sige,
Oo, oh, pasandok yan ah.
Oy, nagtatahong na itong pansit. Uy, halina kayo.
Ano?
Ate. Uy.
Ano ya? Aba.
Ay, tayo walang pindyahan eh.
Baka masigain ah.
Uy, siya si Arnay, tagal-tagal naman.
Ay,
Meron naman eh.
titimple ako ng pansit lang.
Naliligo.
Makikitikim din dyan si tatay ng pansit.
Ako ng pansit.
Narito na.
Okay.
Ikaw, ito ako masama ng pansit.
Si tatay dyan makikitikim din ng pansit. Ay, tatay,
Kain niya.
Sarap.
Bigyan ka pa yung pinggan ah. Lagyan mo patigas.
Pagkain mo sa trabaho niya.
Ayoko. Ayoko na.
Kain na po tayo, kain na.
Titingin na lang ako sa inyo. Loy, kain na.
Ha?
Titignan ko na lang kayo. Ba, ito halika na.
Busog yan ng pansit sa kanila.
Halika na to ah.
Kain niya.
Asa si Nini?
Dilitson pa.
Bayan, kumakain siya. Na doon, mga malikot. Kami na amin lang nga.
May paksiw pa, may paksiw pa.
Itanong mo doon sa dalawa ni Malen, ni Ayay. Yeah, nabigay.
Gusto ko ng sauce.
Thank you sa nagluto.
Po guys, at kagulo na pagkain.
Uti, halika na. Dito ka na kumain maganda sa loob.
Mahal oh, alimango. Mahal.
Sige lang, kato kayo nag-video.
Pa.
Yan po, kain na po tayo.
Kain na kayo.
Happy New Year po.
Sabi na, sabi
Happy New Year everyone.
sabi.
Ah, wala nang kinibusin din doon.
Yan po, at kain na na po tayo.
Wala nang kinibusin din doon ah. Diyan ano.
Kanya-kanya na pong pesto.
Ano lang na daw?
Ano, masarap ang luto ko, may
Manok. Pwede kanyan, oo.
Manok.
Hindi ko nga laki ng han, ate.
Tula ko ito.
Uy, masarap yung sauce.
Sa pansit.
May pansit.
Spaghetti, sabihin sa atin may spaghetti.
Uy, Sam.
Oh.
Ano sabihin sa ate mo? Ate mo, abolsin na sila. Si Uchi. Ah, si ano ah. Asawa ni Pilar.
Si Isil.
Cecil.
Kain na kayo sa inyo.
Basta sabihin mo na ate Pilar, kamay na kayo.
Hindi, hindi pa check up.
Kababay na.
Hindi, hindi ako pa-check up yun. Tingnan ko na ng gamot.
Ah, yung taon ko nakuha yung mga walang laman.
Ano nilalamig ah?
Baka ako nakakain niya.
Wala pa nilalamig ah. Ito ata dito dyan. Nasa ako.
Eh.
Alam mo, ma.
Ate.
Ate, makabili ng yelo.
Tawagan yung mama eh. Bakit? Nagagalit? Nagagalit ano?
Ano kuha yung mga saging ma?
Ah.
Hindi ari ako ng sahog.
Ah.
Mamaya na.
Walang kaliskis.
Walang kanin.
Hindi dahil ng tangon to lang kaliskis.
Hindi mo lang tinawag naman. Pero ikaw lang ang may pa.
Oh, naibay ko ng green top. Ito bagay tahong ay
Nakuha mo ko pansit!
May yellow na?
Mawin!
Wala pa yung nagtatawag.
Gusto bumili kayo ng yelo, hala. Doon sa...
Dali, bili. Bili kayo yelo. Doon sa kay...
Mane, mane.
Paparito.
Magkano ba?
Hmm.
Ate po pa sa po.
Tama na yan, Tintin.
Bigyan mo ng upuan.
fifteen. Tatlo.
Doon mo mahal ako so.
Daw mama manugang medyo daw siya tama.
Tinidor, tinidor.
Hindi, hindi pinuntahan ko ah.
Siyempre na sa araw.
Maya na, mamaya na.
Ah, boso. Meron na.
Oh, si Kim.
Okay, may.
Ito pa po. Ba siya pinakabayan?
May pasok na ba si Kim?
Pero mas tunay maaga mamili ng maganda. Halika.
May kila sa Burgess kami sa, sa bayan. Sa bayan mismo ng Burgess.
Opo.
Kilala, may makilala ka mga Murga?
Opo.
Eh,
Adi.
Adelia.
Ma'am Ninang Adelia.
Adi.
Ah, yun ay tiyahin na yan nagkapatid ng
Si Buboy.
Ha? Kamag-anak mo si Nanay Adi?
Tita di. Mama di.
Oo. Ah, kamag-anak.
Eh, kapatid ng aking tatay. Tiyahin ko.
Sila siya Maika.
Ano ba yun?
Ang mga Ularbe, kilala mo?
Ularbe. Taga-Karlagan po.
Oo.
Opo.
Tingin lang hinuka yung patatas na maliit pa.
Hindi ako makatulong makuha. Wala na ba ako dito?
Ayos yun dito ah.
Ay doon, may mga Rabino ka kilala.
Dito ah, ako dito.
Ah, iyak ka ba?
Masarap yung arak ka kanin.
Kuha ka ng upuan.
Tayo mag-umpisa na.
Nakakalak tayo.
Nasa ganda yung alak.
Oy! Alis tayo, Papa, ha?
Ako yung magkakaan na yun.
Kayo kayo mag-iumpisa, ay kayo mag-iumpisa.
Wala kayo sa...
Kung may kanin ka, kung gusto mo kanin.
Wala kayo sa...
Kaya kain na.
Iyak
Iba ba naman yung
Ayun, kasama nito, nalisip ito.
Kukuha ni Kuya yung wala nga. Ba?
Maliliit na lang bili ko.
Wala namang malalaki.
Wala nga, wala ito ganun.
Agad ngayon, agad.
Sabi may payat, ang tao nga ito ba alamag?
Pansit.
Hindi, payat.
Anak, di ko ba ito na pagtabi ng kwento ng mga kuya? Maganda ng dalawa mamaya.
May plano yung mga yun. Titira rin daw yung mucho.
Hmm, mabili ko lang kanina.
Uy, pinagkaplano na yung mucho ni Kabito.
Pwede na lang na ni Liguang.
Ay, may po tatay ah.
Ayun lang pa Liguang.
May bukod pa po yung tatay.
Mag-asawa na kayo doon.
Ngari lang. Kaya nga nagtatawag.
Baka mo yata gawa ni ate.
Tapos ka na kumain?
Tulala ko.
Bibili ka ng yelo. Alam mo, bili ng yelo na. Mahal bigyan ko pambili ng yelo si...
Totoo mo na.
Ba't ang una, madami ka na pamaskuhan ay.
Oo, huwag mo nga. Aba yung papinas na ano ah. Takutin mo dito ah.
Lima.
Gusto dalawa.
Dalawa plastic.
Ate, bigyan mo nga yung plastic kung natin dito sa may baba.
Nasaan na si ano ay?
Oo, yan kanina nakain.
Nasaan na si Gine? Gine!
Ano?
Abay, dito ko man ang lima ko si ano ay.
Marinam!
Ay, kararating din lang nila. Mag-asawa. Ah, wala pa rin yung tinda. Tinda yata si ate, baka si ate, baka si Chapra ang ate.
Wala akong tayo nagtitinda sa bayan.
Wala na, punta dapat
Pero talaga ka ng mga mga tira-tira, yung mga pangit.
Sarap yung sabaw.
Kahit mura ngayon, ngayon ka mamilit, mura naman.
Ate, ikaw.
Abay, ako, abay, ako nakakuha naman din.
Sumala na yung taon ninyo, wala nang laman.
Ano, oh, dami ko na ba?
Busog.
Wala rin yung pulutan sa inyo.
Ay, wala na lechon doon. Madali na.
Pila, nasa linggo ho. Sabi na Kasi sa kanila ay. Ay, lahat, lahat ng natin din ay pinakain sa amin kanina, wala ka.
Pinaka, pinaka, pinakain, pinakain naman sa...
Oh.
Sayang ngayon ko na yung dami pala
Yung mga
Ako
laman pala din ngayon.
paa, dalawa, pinalis ko na yung kanina.
Si si ang naroon, tsaka si Prile.
Hinahanap ko ng umaga, kanina.
Ako'y nanghihinayang nga. Sabi ko, sinama na to sa...
Dinala ko nga kay Mawin kay kanina yung isang fry.
Nabara na, nabara na ang lamisa.
Meron tabi ko.
Ah, magtigtalaga.
Ah,
Dali, ito.
kasi hindi ka ba, nakalam na lang.
Ala kay Red Horse, ang iyong ilalabas, Jay.
Magtatagay ka, Kuya Jihan eh.
Oo, oh, dahil nag-red na nga.
Meron pa daw ay. Madami pa daw talaga.
Kung tayo, wala na kayo inalisan tayo sa auto. Kung madami, oo.
Ito si pagluto din. Ng mga ganyan.
Magkano kilo? Magkano? one hundred na.
Aba, mahal nga, maliliit ay one fifty.
Hindi na hindi isay, baka may hilo.
one fifty na yan, ganyan.
Mm-mm.
Maliliit.
Mga tuwa ko sa dalaan.
Ay, sabi ko naman wag lang ang wala.
Maganda ba yung kuha ko? twelve forty pala.
Doon ako sa matanda nagbili, malapit dito kay Ate Janet.
Sabi niyo sa kilo.
Nagsisilip at wala na mga laman naman yung ibang taho.
Ah, lagay sa.
Ay, nahulog na nga din ah.
Baka isang linggo pa rito, ay tagilaw na. Wala na ako
Ang Tagagilaw po tatay, ay.
Dapat pala eh. Pwede kaya, hoy.
O ano?
Pwede kaya dito susian?
Maghintay kayo ng Tagilao.
Matagal pa naman ang kwan ah.
Ha?
Matagal pa ang pasok.
Baka pwede rin kaya isabi yung kanan susian.
Oo naman, ari.
Oo, susiyan.
Ano ba ngayon buwan na?
Ay, siguro.
Ano ba nagkalakad?
Wala na lakad, makuha na.
Wala nang laman yung mga wala.
Kasi yung pinakasabaw ate na yun, ay di yun na yung isasabaw na.
Mauna na kayong dalawa. Ako walang pasok.
Eh!
Pwede ang Tagilao.
May taga-kaga. Pag-uwi yan.
Martes.
Oo, baka si Jerry ay pina, baka mamaya si Jerry magwala na lang pagkapawi na.
Baka naman ako sabi niya.
Ay, nang uwi niya.
Aba, sobra na ang bakasyon eh. Mahaba ang bakasyon.
Yung drone matagal pa yun.
Pero, ay, bas niya.
Oo.
Ito na nga, ah.
Parang pati yung mga alagyan pa ng buwan.
Nakakalis na.
Kalis na, kalis na.
Yes, ito na.
Oo. Yan ate hanggang talaga ngayon ang pasok na yan.
Bebe!
Pero sa public doon eh, ngayon talaga.
Tachi!
Ako, hirap ng panahon eh.
Lahong na balat na lang natitira.
Yung uwi ka ng bakasyon dati ako nag-ibabalik na.
Get me baka.
Baka kita ng talabaya ito ay.
Ay, abit ang kuhol.
Ano?
Ito daw ko kaya may kuhol.
Abeno?
Iba, iba nga lang. Pag, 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 pag,
Hindi, siya sanay. R C to eh, kala Nico. Sanay sa ko. Sino? Sino? Maloy. Amoy daw ko.
pag, iba mababaguhan talaga.
Amoy daw kuhol.
Lalo ang mga Indio. Ano na buti naman.
So, yun, sila naman po ngayon ang nakakain ng aking niluto ko kanina.
Kami marami. Ha? Kami aapat. Kami malaki ito eh.
Bawal ko na yan eh.
Hindi malamig.
Naigaya ang bata. Naigaya. Oo. Naigaya na lang sa nakain.
Nakakakita ng nakain, oh, ah.
Aningin.
Kaya nakabantay, sarado. So, uy, oh, tingnan mo. <laughs> Nakaalal. Nakagatan. So, yan po. Sila'y pauwi na. Back to San Mateo.
Maloy yan kay Maloy.
Yan.
Di baling makaiwan, wag lang makadala.
Balik na po.
Wala ko kaysa ba?
Uwi, ana.
Ay nako, April na naman ang uwi.
Bye-bye.
Kami December na uli.
Bye-bye.
May kasama naman bagyo.
Mali, bye-bye.
Bye-bye, tita.
Ay, sabi April na ulit.
Bye-bye, Malin.
Ay, December na ulit.
Bye-bye.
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 Uy, na ako, bye-bye.
Aba, oy, no, bye-bye na no. Hindi mo alam na si Nini, oh.
Bye-bye.
Bye-bye, ate.
Cooper. Salamat po.
Oh, bye-bye.
Tita, bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo. Ay, hindi. Oh, kiss na, kiss na, kiss na.
Ate.
Bye-bye. Ingat.
Bye-bye, tita.
Bye-bye.
Ninong! Ninong!
Hmm, hindi.
Ninong Lance!
Hindi natin yan! Baka hindi yan.
Baka hindi kayo mababasa.
Happy nine months.
Kaya po, ako hindi natin sasama paghahatid at hindi naman kasya. Kuya ka dyan sa taas. Dyan sa taas, kuya, tatali na lang ni Mahal. Yan. Sila G alaman na sa asing ko pa po ang alis. Bye!
Bye!
Ingat!
Bye-bye! Bye-bye, Jen! Uwi na kayo!
Hoy, ang payong ninyo!
Jen, uwi na!
Ay, mababasa si Althea dito ah.
Ako sa iyo.
Bye-bye! Jen! Bye-bye!
Ingat! Ate, chat na lang kayo. Pag kayo na doon na sa ano. Tapos chat ka rin pag marami ha. Bye! Ingat! So yan po. Uwi na naman sila.